Mga kaaksyon, dahil sa sama ng panahon dulot ng habagat, Bagyong Dante, at ngayon ay naging bagyo na rin ang binabantayang L P A at tinawag itong Bagyong Emong, ay marami ang naapektuhang pamilya dito sa munisipalidad ng Polangui. Narito tayo sa Ponso, Polangui, Albay. Hindi na nag-atubili pa ang Ako Bicol Party List upang mag-abot ng tulong sa animnapu't anim na pamilyang naapektuhan ng bagyo at ng masamang panahon na ito.
Nung bagyo ng Kristine, maraming bato talagang umano doon, bumaba at saka yung mga tubig. Kaya ayaw na naming maulit yung mangyari doon. Kaya kahit wala pang nangyayari, dapat makababa na sila.
Yaon po kami digdi, taro din po yan sa obheto kan samuyang mga representatives, si Congressman Zaldy Co, Congressman Pido Garbin, asin si dating Congressman Representative mi po si Cong Jing Pimalon. Yaon padagos po ang Ako Bicol sa anuman na kalamidad. Ready po ang Ako Bicol, yaon po naka-ready ang samuyang mga ekipahe.
Papasalamat din po kami sa Ako Bicol Party List kasi malaking tulong talaga namin yan. Yan na talaga, ano man ang mangyari talagang Ako Bicol. Ako Bicol talaga ang kailangan natin, di ba? Kahit na sung, kung anong may sakit, kung anong mga kailangan natin, di ba, hinahanap talaga natin Ako Bicol. Congressman Zaldy, nagpapasalamat po kami ng Council ng Ponso. Maraming salamat po sa inyo, Congressman, sa tulong dito sa aming barangay.
Salamat, Ako Bicol Party List.
Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol, lalo na sa suportang binibigay niya kahit noon pa, lalo ngayon na may kalamidad. Talagang laking pasalamat ko na nandiyan kayo lagi. Kahit ganitong panahon, nandito kayo.
Maraming salamat, Ako Bicol Party List.